Hindi, pera ko ng anak mo.
Anak!
Mingay.
<laughs>
<laughs> Hala, kinila.
Patalawa!
Ayan guys, update tayo sa ating pusa. Ayan, oo.
Believe the... Sunod ka agad yung dahil, yung hindi mahaba yung believe.
Nakapikit pa rin sila. Yung dalawa nandun sa nanay.
Uy!
Ayan.
Nakikita ko yung unting...
Ayan, may kunting buka na yung mata nila. Ayan.
Unting lang na kasi.
Bibi, bi. At, ayan.
Gigil ako.
Update tayo sa ating mga pusang maliliit.
Miyami cho.
Ayan.
Nandito po yung pusa sa mesa.
Apat yan sila nandun sa baba yung isang ganda ng kulay nitong isa. Oh.
Kawawa. Ate na.
Ayan. Hindi ko mailabas lahat eh.
<laughs> Ba't gapang-gapang siya?
Ayan. Gapang-gapang siya. Oo, oo, oo. Tingnan. Ayan, cute ng mukha.
Matay, dilat na ang mata yung isa, mayroon ng dilat.
Na? Ayun.
Nagapang na kasi. Ito, nakikita na kasi nila eh. Ayan, update tayo sa ating mga kuting. Ayan, ayan, video buka-buka na yung ano, mata nila.
Ang laki, bilis lumaki, isang linggo lang oh.
Eh, paano walang ginawa kundi dumede?
Gigil ako.
Ay, ito, dilat na itong isa oh.
Balahibo!
Oh, oh.
Ay, oo nga guys. Oh, ayan yung mata niya. Oh. Ah, nakadilat na siya.
Dilat na eh.
Itong isa.
Isang linggo lang pala dilat na.
Tingnan mo nga yung isa. I-focus mo nga dito sa ano. Ay, oo, dilat na rin.
Ah, manay.
Ayan, ang ating mga kuting-kuting.
Kiss mo yung keyboard.
Cute.
Yo, nakakatay lang niya. Sabi ko sa'yo eh. Yung dalawa.
Ibalik natin at dididi na sila.
Nagagalit na, iiyak-iyak na siya.
Magagalit yung magagalit mami niya.
Tayo yung isa, yung ibang kulay. Tay!
Ayan, ang ating mga kuting.
Tay! Tatay, yung ibang kulay! Tay!
Wah, tama na, Bi. Kasi nadidi, Bi. Oh.
Dididi na sila, gutom na sila.
Parang kakadede lang eh.
Tignan mo, tigil na yung iyak niya oh.
<laughs> Kulit ng isa, yung umakyat na eh.
Eh, ang mga tai-tai niya, kinakain siguro ng nanay. Ano?
Oh.
Kasi tumatae na.
Inaano yan ng nanay. Parang mga aso. Chinchin noon. Ayan, guys.
May puntang ako dito eh. May tank automatic motor.
Sunod ka agad, believe the bay. Yung B ang mahaba ah.
Opo.
Ikaw nga, believe.
Mingay, mingay!
Believe the very best.
Mingay, mingay, mingay!
Yung ganyan. Kasi yan ang ituturo ko sa iyo sunod, yung kung paano na kumanta.
Ganyan, oh. Ang ganda ng mata ng ano, guys. Mata ng nanay nila.
Hindi yung basta lang kanta.
Light yellow.
Di ba ang ganda din?
Ganda ng kulay ng isa, oh.
Opo.
Kakulay ng nanay. Parang polka dot.
Ano siguro yan? Itong,
Mingay, Mingay! Tingnan niyo po ang kulay ng mata niya, yellow. Mingay, Mingay, Mingay! Huwag, bi. Masisira, bi.
Ito
Mingay, Mingay! Nakadede na lahat.
Wala na siyang inumin. May tubig ba?
Ngayon lang naubos kasi nila, tinapon ko kasi nilagyan ko ng gatas. Naubos na yung gatas, tapos yung konting pagkain.
Ngayon?
ang gulo-gulo nila oh.
Oo, kasi nadidi sila eh.
Yung
Oo, dumedede sila.
ibang bata, yung ibang baby dyan.
Ano na yan sila ngayon, de? One week na, no? Ay, kahapon. Friday kahapon eh, one week na sila. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.